Kengkoy Anime T V. Nagawa mo na ba ang trabaho mo? Opo, mahal na prinsipe. Natapos ko po ng maayos na tapusin silang lahat. Paano mo naman nasigurado na nagawa mo nga ang trabaho mo na tapusin silang lahat? Makinig ka, ako mismo ang tatapos sa'yo oras na nagkamali ka sa mga ginawa mo. Naintindihan ko po, mahal na prinsipe. Sa lakas ng bombang inihanda ko para sa kanila, sinisigurado kong ni isa sa kanila ay walang natira. Nararapat lang na walang matitira sa kanila. Dahil kung magkaganon, baka maging abala pa sila sa mga gagawin kong plano. Kaya mabuti kung nagawa mo. Opo, mahal na prinsipe. Ang bombang ginawa ko ay hindi basta-basta. Ang lakas na taglay nito ay kayang wasakin ng buong syudad. Doon pa lang ay wala na silang paraan para makatakas pa dahil sa lawak na kaya nitong pagsabog. Kaya naman sigurado ako, ni abo ay walang natira sa kanila. Kung ganun, mabuti ang ginawa mo. Sa ngayon, babalik muna ako ng Kakin Empire para ipaghanda ang karangalan na dapat sa iyo. Sumunod ka sa akin doon makalipas ang tatlong araw. Hindi lamang yan ang ipararangal ko sa iyo. Oras na makuha ko na ang lahat ng mga plano ko. Maraming salamat, mahal na prinsipe. Ano nang desisyon mo ngayon? Ha, may pulang mata? Para makasigurado kami na hindi kayo magtatraidor, Kurapika, gamitan mo sila ng kapangyarihan mo. Para kung sakaling hindi sila tumupad sa usapan, ang magiging kapalit nito ay ang katapusan nila. Oh, oh. Tama ang naisip ni Lerorio. Magandang ideya din ito para maiwasan din natin ang pagdadalawang isip ng Phantom Troupe. Hmm. Kung yan ang paraan para maniwala kayo, sige, pumapayag kami. Isa lamang itong pagkakasundo. Kung hindi kami tumupad sa usapan, sigurado ito magiging katapusan namin, hindi ba? Tingnan natin itong misyon. Sa oras na magtagumpay na tayo, maaari na bang matanggal ang kapangyarihan mo sa katawan namin? Pumapayag ako, alang-alang sa mga kasamahan ko. Maayos na ang usapan. Gawin mo na sa amin ngayon din. Wala na tayong oras pa. Bilang kasunduan, papayag kayo na akong pansamantalang pinuno ninyo sa misyon na ito.
Ganito pala ang pakiramdam pag nakatusok ang mga kadena niya sa puso namin. Ngayon, nasa ilalim na kayo ng kapangyarihan ko. Kaya naman, sa oras na hindi kayo tumupad sa usapan, sabay-sabay itong babaon sa mga puso niyo. Siguro naman ay maliwanag na rin sa mga kasamahan mo ngayon. Seryoso kaming tapusin ang prinsipeng yun dahil sa paggamit niya sa amin. Humanda siya. Isasantabi ko muna ang lahat ng mga galit ko sa inyo. Saka ko naiisipin yon pagkatapos ng misyon na ito. Uunahin ko muna ang prinsipeng yon. Sila po ang mga taong natagpuan namin malapit sa pinaglabanan nila Don Freecss. Ganun ba? Kung ganun, magandang balita yan. At ano naman ang balita kay Don Freecss? Sa huling pagkakataon, may lumaban kay Don Freecss na ang gusto ay makuha ang kapangyarihan ng Dark Continent at nagtagumpay ito. Ngunit di nagtagal ay natalo din siya dahil nagtulong-tulong ang unang lumaban kay Don Freecss. Napag-alaman pa namin na ang dalawa pala dito ay mula rin sa lahi ng Freecss. Di na nakapagtataka, malalakas din sila. Kung ganon, gawin nating bitag ang dalawang ito. Mga tao sila, hindi sila pababayaan ni Don Freecss. Hayaan natin kusa siyang pumunta rito sa teritoryo natin, kasama ang iba pang mga tao. Huwag kayong mag-alala dahil hindi niya nataglay ang kapangyarihan ng Dark Continent. Nagamit ito ng sinasabi niyong huling lumaban sa kanya. Nalalaman ko ito dahil hindi ko na maramdaman sa iisang lugar ang kapangyarihan. Kusa na itong bumalik sa mga lugar kung saan nanggaling. Kaya naman, kayang-kaya na natin siya ngayon. Kung ganon, dito pala nila itinanim ang huli at pinakamalakas na bomba na dapat ay pasasabugin nila. Napakatuso talaga ni Beyond Netero mag-isip. Buti na lang at naagapan natin.
Walang duda. Kay Illumi nga ang punit na damit na ito. Kay Illumi nga nagmula ang isang ito. Pero ano naman kaya ang nangyari sa kanilang dalawa ni Chrollo? Pakiusap, magpatuloy pa tayo sa paghahanap. Siguro naman ay malapit lang sila rito at nagpapahinga lamang. Gusto kong makauwi na kumpleto ang pamilya ko. Nasaan kaya ang kuya ni Killua at pati ang leader ng Phantom Troupe? <laughs> Kuya Illumi, may kalokohan ka na naman bang ginagawa? Ay nako, ang batang yon. Dahil sa katigasan ng ulo niya, ganun ang naging resulta. Sana naman ay walang nangyari sa kanilang dalawa ni Chrollo. Siguro ay gumamit na tayo ng N habang hinahanap natin sila. Ang kaso, baka matuntun tayo ng mga halimaw na mga naninirahan dito. Kung yan ang magiging madaling paraan, sige, gumamit tayo ng N. Sampung kilometro, sapat na yon para malaman natin kung nandito ba sila o wala. Ah. Mm. Ah. Sampu. Totoo ba ito? Sampung kilometro ang kaya niyang gawin sa pamamagitan ng N? Ibang klase. Ganong kalawak ang kaya niyang gawin. <laughs> Wala ka pa rin talagang kupas, Don Freecss. N lang ba talaga ito? Uh, ibang klase. Wala sila sa lugar na ito. Pero maghanda kayo. May paparating tayong mga bisita.
<laughs> Mga tao nga! Sa tagal ng panahon, makakaranas na ulit tayo makakain ng mga tao. Nasasabik na ako, lalo na sa parteng utak nila.
<laughs> Akalain mo nga naman, kasama pa nila ang naghari-hari ang si Gon Freecss. Buti na lang ay wala na sa kanyang kapangyarihan na yon, kaya kayang-kaya na natin siyang tapusin.
Malaking bagay na rin ito para sa atin. Pwede natin silang pagkakuhaan ng impormasyon kung nasaan talaga ang hinahanap natin. Marahil may kinalaman sila tungkol doon.
<laughs> O paano? Paunahan na lang tayo kung sinong makakain sa kanila. <laughs>
Nako, mukhang napakarami niyo yatang kalaban ngayon kahit dahil dyan ito, number two! Akalain mo nga naman, marunong din pala magyabang ang mga halimaw dito. Ako nang bahala sa kanila.
Mas magandang tignan habang kinakain natin sila ay nagmamakaawa ang kanilang mga itsura. Tayo na!
Ang galing ng ginawa niya. Ah! Hmm, mahusay ang ginawa mo, Kite. Pero hindi pa pala tapos dahil mas marami pa pala sila kaysa inaasahan natin. Mukhang masaya na naman ang mangyayari dito sa Dark Continent.